D J.
Oh, ayan, ah, bago tayo pumunta doon sa may ah, piyestahan, ah, pansamantalang pasyalan muna natin ang ginagawang highway doon sa ah, tabing dagat mula Cavite hanggang sa may Bataan. So, yan, makikita po natin yung mga bato kung saan eh, yan ang mga gagamitin. Dito po yan sa may parte ng Munting Mapino, Naic, Cavite. Um, so, araw po ng piyesta rito. At uh, nagkaroon tayo ng pagkakataon na mapasyalan itong lugar na to. Yung nasasabing expressway na mula Cavite hanggang Bataan na itatayo dito sa may dagat. No? So, yan po, makikita nyo, ayan, mga bangka, oh. Piyesta po yan dito. Uh, so, yan. Kasama ko po yung aking misis. Uh, ayan. Pinasyalan po namin yan bago kami mamiesta sa mga kamag-anak niya rito. Ah, ito mo yung bato na yan, no? Ubod ng lalaki niyan, bibigat. Ano, tinambak yan. Tagal na nakatambak yan. <laughs> So, ayan. Marami pa rin nag, ano rito, nag, uh, papasyal at naliligo. Tabing dagat na ng Munting Mapino. Dito sa Bulungan. Okay. Kasi Munti, dito may piyesta, ano? Ah,
Hmm. Tayo daw kasi ano, kay Nelson.
kanina.
Kay Nelson pag gano'n.
Kanina?
Kay Nelson.
Nelson?
Ah.
Kay Barangay Hall.
Mm. Alam mo pala yun.
Wala na eh.
Ano, dito sa loob ng
Mamaya na lang tayo manood ng karakol.
hmm, alas tres pasado na.
Wala. Wala.
Wala na. Meron nandito sa loob.
Mamaya pa yan. Diretso na tayo doon kila Mami.
Ate Maggie?
Oo.
Ay.
Sige.
Ate Joe.
Ah, si Ate Josie. Si Ate, si Ate Josie ba yan?